Dapat gawin kapag sinasabi ng lalaki na i-block mo na daw siya? Yes. Ito kung minsan na, once na sa ganito kayong situation is nagpapasahan na kayo. Na halimbawa na lang ayaw mo na sa partner mo na lalaki and then sinabi mo sa kanya na i-block mo na lang ako. Pero pagdating naman sa lalaki is ayaw kanyang i-block. Okay, and then sinabi ng lalaki sa'yo is ikaw na lang itong mag-block sa akin. Pero once na ito yung sinabi ng lalaki na ikaw na lang daw yung mag-block sa kanya, and then kapag hindi mo nagawa utol na sinabi mo na hindi mo kaya, ikaw na lang yung mag-block sa akin, ay hindi mo alam na binabasa ka lang ng partner mo, na dito kanya mas lalong mababasa kung gaano siya kahalaga sa'yo. So kung pinakita mo na hindi mo kayang i-block siya, ay pinapahiwatig mo lang na ganito kataas yung karisma niya. So mas lalo mo lang pinapalaki yung ulo niya. If